Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for collectives. Collective to, wala tayong specific zodiac sign. Ang importante, yung pinaka-reading, kung makarelate ka, makaresonate ka, maaaring ang reading na ito ay para sa'yo. So, again, this is for collectives. King of Cups. Ayan. King of Wands. Ayan, dalawang king ah. Nine of Swords, yung iba sa inyo pagdating sa usaping professional, meron kang mga problem dito, meron kang mga kinahaharap na problema. With the Nine of Swords, Five of Wands, pwede may mga nakakaaway pa nga dito eh. Or merong mga nagagalit sa'yo or naghahanap sa'yo. The Page of Pentacles, they want to talk to you. Sino yung person na nakakonect mo pagdating sa love? Person na nakakonect mo pagdating sa love, you do have here the Seven of Pentacles, Four of Pentacles, Ten of Swords, and the Eight of Swords, Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn. Bottom of the deck is the Nine of Swords, Four of Cups. So, pwedeng may ending nangyayari sa inyo nitong person na to. And then, yung ending na nangyayari na yun, kasi parang stuck siya sa situation eh. Kaya parang wala siyang choice kundi magkaroon na lang ng ending sa connection ninyo. So, parang hindi niya rin choice na makipag-end or mag-end yung relationship connection. Kaya lang nagkakaroon ng ending, so wala naman siyang choice. Parang yun lang yung choice sa ngayon. And then the Four of Pentacles is here. Meron lang siya mga parang tinatago ngayon sa'yo. And I feel like may mga problema din siyang kinakaharap ngayon. So, pareho kayo. And with the Four of Cups, I feel like hindi niya sure yung regarding sa connection ninyo. Kasi nga, ano eh, may ending sa inyo, yung iba walang communication, walang connection. So, yung ending nangyayari siya, so hindi rin sure itong person na to regarding doon. So, ano yung mga emotion ninyo sa isa't isa?
Yung iba sa inyo, this could be a third party situation. Tapos parang ikaw yung tukso sa kanya. So, umiiwas siya sa tukso. Kaya umiiwas siya sa'yo. Yung iba lang yun, hindi lahat. Take only what resonates. Emotions, Nine of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, the Moon is here, Three of Pentacles, and the Strength card. Tapos meron pa tayo isang card dito, Eight of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Okay, so sa nakikita natin dito, importante or sabihin na natin naging importante itong taong ito sa'yo. But with the Moon, parang for now you're facing your own shadow eh. Parang may mga bagay ka ngayon sa sarili mo na unti-unti mong hinaharap. Problema mo and yung mga part of your past, tinatry mong ayusin. Yung person na ito, you do have the Strength card, Three of Pentacles. Emotion niya para sa'yo, this person likes you. Gusto ka niya. Kaya lang with the Eight of Pentacles, kailangan niya mag-focus sa pera eh, sa reality. And the Ace of Wands is here. And the Lovers. This could be new connection, new relationship dito sa side ng person mo. Page of Wands. Pwedeng alam mo to, maybe nakita mo sa social media or what. And the Eight of Pentacles is here. So, nandito yung focus ng person na to. And parang ito rin yung nagpapaano sa kanya, stuck sa kanya. Sa dahilan kung bakit hindi siya nakaka-connect sa'yo ngayon. Pwedeng because of that particular situation or person. Diba? Parang wala siyang choice. Pero gusto ko malaman anong emotion niya sa'yo and anong emotion niya dun sa person na kakonect niya. Okay, emotion niya sa'yo, you do have the Page of Pentacles. Clarify the Page of Pentacles. Parang may mga gusto siyang ibigay sa'yo. The Wheel, what's with the Wheel? Oh, okay. Tingin niya sa'yo, you are someone who is very unique. Pero yung uniqueness mo is that's what he or she likes. Yun yung gusto niya. And with the Two of Swords, I feel like may mga decision nga lang siya ngayon na may kinalaman sa mga new beginnings niya or sa mga new person, ganun. So, may pag-iwas, paglayo itong person na to. Pero part of this person is waiting. So, hindi naman siya totally nag-give up sa connection. Naghihintay pa rin siya. Maybe naghihintay siya sa tamang timing or The timing is not yet right for the two of us. For now, parang ganun. So, emotion niya for the other person, you do have here the Page of Cups and the Five of Swords. Yung iba sa inyo, pwedeng may children na involved or what. Pwedeng may anak sila. I can see love if there's a children na involved, may pagmamahal doon sa bata. King of Swords and the Ten of Pentacles. I feel like this person is, ang gusto niya lang kasi muna is ma-reach yung kanyang goals, especially financially or pagdating sa kanyang career. The Five of Swords, nakakita tayo ng pag-aaway, pagkakagulo dito. So, hindi sila okay. Nakakita ko na maze eh. Parang, alam mo yung maze, hindi ka basta-basta makakaalis sa maze eh. Yung maze is like a puzzle kind of game na parang may start papunta sa finish, tapos siya, naliligaw siya. Parang ganun, hindi niya alam kung paano makakaalis sa sitwasyon na yun. This person is trapped. Diba? Parang there's no getting out of this situation for now. And pwedeng malaki yung factor na yung iba, pwedeng may anak or may, ano sila, may unfinished business nitong person na to. Like, hindi niya pwedeng alisan because there's pag-uusap sa kanilang dalawa regarding that. What will happen in the near future for the both of you? For collectives. The Four of Wands, the Queen of Wands. Wow. Iba sa inyo, if you do have a business, I can see your business being more stable in the near future. The Three of Cups, yeah, meron tayong mga growth na nakikita, especially with regards to your friends, or especially kung yung mga katrabaho mo or boss mo, or if you're the boss, yung mga kaempleyado mo, especially if there's friendship sa inyong lahat, kasi nakikita natin malaking factor or malaki ang naitutulong nito para magkaroon ng growth para sa'yo at magiging mas stable ito. Kung sino mang mga nagagalit sa'yo dito, these are the Four of Cups. I feel like these are people na walang kasiguraduhan. For example, kalaban, kaaway. If you do have a business, kaaway mo sa negosyo. So parang wala silang kasiguraduhan regarding sa kanilang mga bagay na binuo or binubuo. So this could be kalaban sa negosyo. Nakikita natin yung galit nila, no? Kasi natatalo sila. And if this has something to do with your career, pwedeng ganun. May kinalaman sa career mo, natatalo tong mga taong ito. And sa ngayon, parang ano sila? Anong tawag dito?
Nagkakaroon ng pagbagsak sa kanila. And keep on wishing, manifesting kasi it's working. Ace of Cups, Queen of Cups, and the Ten of Cups. Ito medyo weird to, especially if you're, ayan, if you're a man, pero recently lang nag-ahit ka ng bigote mo or balbas. And if you're a female, pwedeng na-experience mo na na mag-ahit ng bigote mo or balbas mo. Of course, nagkakaroon ng facial hair yung iba. Yung iba kahit walang facial hair, tinry lang. This could be your reading. Message yun. Pero okay lang din naman kahit hindi. So, yung person na ito with the Ace of Cups, I can see a lot of love mula sa kanya papunta sa'yo. And with the Ten of Cups, Queen of Cups, ay, mahal ka talaga nitong taong to eh. It's just that with the Five of Wands and the Eight of Cups, medyo challenging yung sa inyong dalawa ngayon dahil, yeah, because of his or her situation, dahil sa sitwasyon niya. May mga bagay na walang kasiguraduhan sa ngayon. Pero nakikita natin, willing to wait itong person na to kung kailan magkakaroon ng pagkakataon sa inyong dalawa at magkakaroon ng new beginning sa inyo ng taong ito. The Chariot is here. I can see that this person is, nandun yung wanting na pagkagusto na mag-travel or mapalapit sa'yo para magkaroon ng new beginning sa inyo. Pero ngayon, medyo may mga karmic cycle na nangyayari sa buhay niya ngayon. And yun ang nakaka-apekto kung bakit nagkakaroon ng separation sa inyo. But anyway, thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.